Pinag-aaralan na ng Commission on Elections ang posibilidad na maantala ang halalan o bumalik sa mano-mano ang pagboto. Malaking problema raw kasi ang idinulot ng desisyon ng Korte Suprema na pumapabor sa pag-imprenta ng vote receipts. Umaksyon si Maricel Halili.
Tinalakay ng Commission on Elections sa kanilang emergency meeting ang mga magiging hakbang matapos katigan ng Korte Suprema ang pag-issue ng vote receipt sa halalan sa Mayo. Inihahanda na raw ng COMELEC ang kanilang motion for reconsideration.
Ang gusto namin ay mabigyan ng pagkakataon na mai-demo yung makina sa Korte Suprema para makita din ng ating mga justices mismo kung ano ba yung, paano siya tumatakbo.
Bagamat kasabay ng mga legal na hakbang ay paghahandaan din naman daw ng COMELEC ang pag-i-issue ng resibo ng boto. Malaking problema raw ang idudulot nito, kaya kasama sa isinasaalang-alang nila ang pagbabalik sa mano-mano ng pagboto o kaya'y pagpostpone o pagpapaliban ng halalan.
Sir, part ba ng pag-usap yung posibleng pag-delay ng election? Kasama, sir, sa meeting yon?
Eksakto dalawang buwan na lang kasi bago ang eleksyon, pero dahil sa utos ng S C, kailangan pang ulitin ang configuration ng higit ninety-two thousand vote counting machines. Naka-disable kasi ang vote receipt feature ng mga makina kaya kailangan pang baguhin. Sa resibo makikita ng bawat botante kung tama ba ang botong binasa ng makina. Nauna na rin sinabi ng COMELEC na kailangang dagdagan ng sampung oras ang voting hours kapag nag-issue pa ng resibo na pwede rin daw magamit sa vote buying.
Sa aming palagay, given the current electoral system we have right now, mas maraming disadvantages kaysa advantage sa pag-iimprenta ng resibo.
Nasa alanganin din daw ang overseas voting na sisimulan sa April nine. May mga naipadala na kasing V C M sa ibang bansa at kailangan na naman itong ibalik sa Pilipinas para ayusin. Wala pa rin daw training ang mga Board of Election Inspectors tungkol sa paglalagay ng thermal paper para sa resibo. Magkakaroon ng panibagong pulong ang COMELEC en banc bukas para ilatag ang mga pagbabagong kailangan gawin para masunod ang utos ng Korte Suprema. Tikom naman ang bibig ng Pangulong Aquino tungkol sa issue, lalo't co-equal body ng ehekutibo ang hudikatura at independent body naman ang COMELEC. Umaaksyon, Maricel Halili, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.